Laki na yung nadede pa. Oo. Oh. <laughs> Kadiri ka, oh. Sumo, oh.
Si Sumo.
<laughs> Laki na. Ano? Dede? Dede!
Sinundan na.
Ayan eh.
Pandalo.
Mas malaki ka pa dyan sa nanay mo.
<laughs> Parang ganyan lang yata si Oreo.
Oh, alam niyo. Ano, kuting. <laughs> Oh. Oh, alam niyo.
Hindi ko lang matitira doon sa kuya.
Oh, ito pa isa. <laughs> Oh, makikidede. Oh, nakidede na din. <laughs> Ay,
Oh, ayun. Oh, siya
mga damulag. Mga damulag na eh. Oh.
<laughs>
Mas malaki pa sa nanay.
Oy.
Ay, Shadow, ito din, kadali.
Lakad na doon. Dali na, dali. Ayun, oh.
Ayun pa yung isa, oh. Dede, dede.
Dali, dali na. Sabi ng Shadow, galit ka kalabaw na kayong dalawa. <laughs>
Ano, dede pa?
Ay, wala nang dededehin yung maliliit. Ito pala yung babae.
<laughs> Ubos ang gatas ni Oreo. Ah. Ubos. <laughs> Ah. <laughs> Si Oreo. Ano, Oreo? Nangyari?
Parang ano eh, oh.
Ano? Ubos.
Hindi naman siya nagagalit eh, oh. Oh. Wala nang dede-dede.
Wala na. Tuyot na.
Oo. Yata dalawang ito.
Ano na yan, ano na ang ngipin yan.
Matalas na ang ngipin yan. Gusto mo naman, oh.
Wala na.